Magandang magandang hapon ngayon, ha? Ito ang ating update sa ating silihan. Ay, kagaganda na yung bagong tanim ay. Oh. Aba. Ha. Ito ang update natin sa ating silihan, oh. Ayan, oh. May nagpapadilig tayo ngayon. Yun, oh. Yung isa nagdidilig. Your team. Ito ang update natin sa ating silihan, sa ating gulayan. Ano? Ito tayo <laughs> mainit, kararating lang. Ayun, may tali na, oh. Ayun. Mama! Patingin ang tali. Pakitatali ko. Yung tali na sila. Ay, naku, nalimutan ko. Ano, pasan po yung tali. Ganito. Marika! Marinika! Ama! Uy! Ang kanyang gabihan, oh. Diligan din. Ang kamatis ito na lang. Kaso lang talagang kamatis. Nasaan na yung iba? Nasaan yung panali? Ha? Nasaan yung panali? Oh. Ito, tatali natin sa kamatis. Yan. Ganyan, oh. So, ito mo. Para maganda. Pinatay na ni Bustano ang kanyang makina. Pinatay na ni Bustano. Ito, sili. Ang gaganda. Isang araw, kamatis, oh. Wow. <laughs> Ayos. Oh, golping dami ng bunga ng ano, ah. Oh. Da, ay. Tano. Ang ganda nung na-pruning, ah. Oo. Ay, pruning, ari.
Papa, hindi maganda.
Pruning.
Naluluto sa ano, sa bra.
Hindi yan, mama. Meron iba, oh. Yan, eh. Kaya mo, ilagay mo din, eh. Ah, naluluto nga ating bell pepper, oh.
Hindi nga masilong.
Hindi pala maganda itong ano.
Oo, sa tag-araw.
Yan, oh. Aba, hinog na.
Oo. Kaso lang namamatay, ba't kaya?
Ayun nga, sinabi nga sa akin. Pero puta, mama, ang ganda, oh. Ang daming bunga, oh. Wala kang bunga, oh. Ano? Sige. Yan, oh, nangunguha si mama ng ano, ng bell pepper. Pero hindi man bell.
Sa amin tinalong yan, no, mama.
Oh, hindi na maaari, mahal.
Hindi yun lang maaari mong palagay. Sa baba. Wala pa. Hindi pa maaari. Yan, mama, oh, yan. Hinog, oh. Pwede na, oh. Nilagay sa pwede na siya, ano. Ah. Laki, oh. Ganito pala kailangan dito. Pag namumuti ito, ay sasangay na muna, oh.
Ano mo yan?
Hmm? Oo siya.
Ha?
Kaldereta. Ang dami, oh. Ang dami. Ang dami bunga, oh. Wow. Ganda, ang dami bunga, ay. Hmm. Hmm. Tingnan ko, ang ganda ng talong na pruning, oh. First pruning pa lang. Hmm. Diyan, oh. Hmm. Ang gaganda, ah. Spray. Dami bunga ng talong. Kasi lang, eh, wala akong mapapakinabangan ito. Ah, may bunga ng talong, eh. Kagaganda isa. Pwede na. Ala. Ate kalbasahan. Ha? Ah, sa kalbasahan. Oh, ang dami sila. Hmm. Ay, pagka mga panggulay, pwede meron pala naman, oh. Ang kalbasa, oh, ayos na. Hindi pinatubigan tano ito. Hindi pinatubigan, ano? Hindi na patubigan. Dapat ma-spray, oh. Kinakain ng bao-bao. Sabi ko kay Tano, sprayin. Kinakain ng bao-bao. Hmm?
Ay, walang tama.
Hmm?
Walang tama.
Wala. Meron.
Yung bago, wala.
Nakaya na ng bao-bao ay oh. I-spray, spray. Ay ako, ang daming bao-bao oh.
Yun, yun, yun. Naku, ano ano.
Oh.
Yung mga rin.
Ay, ang daming bao-bao. Ang dami, nakakain ng bao-bao. Bueno. Pa-spray kay Tano. Tuloy, update. Ah, ah. Ayo, kaganda katawan eh. Oh.
Ah, are, maano na rin.
Ha?
Mamatay na rin pag nabawasan ng ano.
Hindi mamatay yung ano, yung maninira.
Oo, ayun nga.
Yung kinakain nila kon eh.
Dahon.
Hmm. Hmm. Sayang eh, oh. Ay, sariwa pang katawan eh. Hmm. Nakulot ng kulot nga sa maninira, oh. Bakit? Ay. Ha? Ay, ina ko. Hmm. Oh. Ay, oh. Ang lubot eh. Yung. Laki oh, ganda ah.
Yo, mama. Punta din may upo. Mama Re, kaganda oh. Oh. Yan oh. Ano din sa patari oh. Yan oh. Baba yan, dalawa oh. Yan, yan.
Ay, maliit pa rin, mahal.
No, malaki na siya oh.
Naku naman, maliit pa, mahal. Are, oh.
Asan?
Naku, murang-mura pa. Hindi pa yan.
Asan?
Ay, pakita ko na yan.
Ah. Yan, putol. Ayan, oh. Putol na yan.
Aanhin pa yan. Maliit pa rin, mahal.
Bale. Kumuha ako ng dalawa. Maano ko mamaya. Magulay ko sa bahay. Init. Ganda. Ito, bagong tanim kong sili, kamatisan, no? Update tayo sa bagong tanim nating kamatisan. Yan, oh. Artem, bukas panguhahan mo yung talong, ha? O yung maaari. Ha? At ikaw kanyang iuwi sa bahay, dadalhin doon sa bahay, ha? At mabigay ko sa tinda kung ano.
Nasa yung lighter?
Lighter daw. Dari, kalaga na spray rin ko, are.
Alin?
Yung, ano yan, yung, ito pipino.
Pipino? Kailangan na sila kahapon. Nung isang hapon. Kaya pinangkuhanan niya kanina.
Okay. Bale. Ah, mama. Sige, babay na ikaw. Babay na, Diyos.
Yes, bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye na tayo. Mainit.